Hello guys, so ito, i-install na natin tong nakakataas ng kilay na Charot Factory. Yan, Charot Factory Hub. Yan. So baklas na yung, ang dali magbaklas ng radial caliper. Kita nyo naman yung quality niyang race power. Ganda ng quality. Dalawang libong piso. Yan. Napakadaling tanggalin ng bracket ng tornilyo. So ililipat na lang natin dito yung uh, rotor disc. And then yung speed sensor na kinulayan natin ng itim. Yan. And para magamit na sa ride bukas. Hello mga sir ma'am, no, eto na. Naikabit na natin itong Charot Factory na C N C hub. Kung makikita nyo ay ang ganda niya. So black at black din ang ginawa ko sa speed ring. Ayan, Charot Factory. So gagrasahan na lang natin to and ikakabit na natin and masusubukan natin bukas sa ride. Hello guys, so update lang. Kinabit natin and uh, meron sobrang konting kalog, kaya papalitan ko na lang to ng mas magandang bearing kasi baka galing China rin to and uh, yung murang bearing lang ang nilagay nila kasi mura nga rin tong hub. So yun, hindi mo talaga lahat syempre makukuha. So palitan natin ng Japanese rollers itong hub para smooth na smooth ang ride. Kasi inikot-ikot ko siya kanina, kinabit ko, ay meron akong hindi gustong ikot para may galas ng konti. So ayaw natin nun. So palitan natin ang bearing. Siyempre, S K F para panalo, S K F Explorer. Yan. Yan ang ipapalit natin. Saka itong N T N needle bearing made in Japan. So yun, para smooth na smooth yung ikot niya. Siyempre, lagyan natin ng tape para hindi magasgas kasi sayang at uh, C N C. So ayun nga guys, so natanggal na natin tong malaking bearing and uh, yun, wala nga, unbranded nga to, hindi nga siya, wala nga siyang tatak.
Ayan. So China, made in China yung ano, bearing, kaya papalitan natin syempre na mas matibay yan. Pero palagay ko ito okay, matibay. Yung kabila lang ay meron, merong konting kalog. Kaya para sabay-sabay na, since mura lang naman to, palitan na natin na mas maganda yung S K F. So ito guys, natanggal na natin yung isang bearing, yung needle bearing niya sa likod. Yan, so H K twenty sixteen din, pero made in China yan. So para matapos na tayo, palitan na natin ang mga bearings. So kita nyo, yan, wala na ang bearing. Pero maganda siya. Uh, zero zero, kumbaga parang original din. Maganda yung pagka-C N C kasi nagtataka ako bakit ang mura-mura nila nito binebenta. At yung isa naman ay sobrang mahal. Makakabili ka ng limang piraso nito o anim na piraso sa presyo. Uh, yun. Uh, okay, update ulit. So, yun guys. Katapos palitan ng bearing, ayos na. Ganda na ng ikot. Smooth na smooth. Wala na rin kalog. Yun. So, yun lang siguro yung pangit sa kanya. Yung nakakabit na bearing. Sobrang smooth na. Hmm. Okay, assemble na natin. Make sure lang na pag na-assemble na lahat ay malinis na pati itong rotors. Malinis na to. Wala masyadong grasa. Hindi kailangan maraming grasa dito. Onting grasa lang okay na. Basta sa loob okay. Kailangan may grasa doon. Sobrang smooth ng ikot. Walang kalog. Goods na to. So ayun, naikabit na natin yung Charot Factory na hub and ito bagong Pirelli Angel tires and yung C N C caliper. Yan, na uh, race power. Kita nyo, walang sabit. Smooth na smooth, walang sabit. Pwede na siya i-ride tomorrow. So higpitan na lang natin tong mga bolts. Ito.
Yan. Walang kasabit-sabit, smooth na smooth. And hopefully maganda siya at tumagal. Uh, so ayun lang po. Ilalagay ko na lang yung mga links. And thank you for watching.